Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Lumabas ang mga online comment sa screen. Wala namang nagda-drive ng G-Class sa International Trade Major natin. Kung magpapakalat kayo ng chismis, mag-research muna kayo. Hindi lang sa department natin, kahit sa buong International Studies School, wala namang nakag-class. Obvious na imbento lang ng original poster. Gawin na lang nating katatawanan. Libre na lang kasi ang pagsisinungaling ngayon. Sabi ni Shen Yuan, ito yung mga screenshot ng online comments na pinadala ni Fu Yingzi. Dagdag niya, sa totoo lang, yung pagkakaroon ng haters online ay magandang senyales. Nakakapag-trigger ng discussion at nagpapataas ng visibility. Sumagot si Fu Yingzi, pwede na akong magbigay ng mga pahiwatig, gaya ng department ko, year level, at major, basta huwag lang pangalan o section. Tumango si Shen Yuan, ayos yan. Ibinaba niya ang Chinese phone niya at sinabi, isantabi muna natin ang startup project, tingnan natin anong sorpresa ang meron sa system. Lumabas ang system notification, mayroon kang dalawang pagkakataon para sa lottery. Gusto mo bang pumili ngayon? Yes o no, sumagot si Shen Yuan, yes. Binabati ka. Nanalo ka ng isang 500 metro kwadradong tindahan sa Yunki Elegant Garden. Pakikuha ito sa loob ng isang linggo sa Yunki Elegant Garden Sales Office. Napatingin si Shen Yuan, hindi makapaniwala. Grabe! Isang tindahan sa Yunki Elegant Garden. Iyon ang pinakaluxurious na complex sa Star City. Kumikita to kahit hindi ko gamitin, pwede akong maningil lang ng renta. Pinindot niya ang notification. May isa pa akong chance. Let's go! Panibagong system notification, nanalo ka ng dalawang attribute adjustment points para sa fitness stats. Sabi ni Shen Yuan, fitness attributes? Kung kaya kong ayusin ang taba sa katawan o timbang ko, matatapos ko agad ang fitness mission ko. Payat ang tipo ng katawan ko, hirap magpalaki ng katawan. Taasan natin ang timbang. May lumabas na abiso mula sa sistema, fitness panel, taas, 182 cm timbang, 70.6 na kilo kalusugan, 70 viene, 20.8 body fat, 19.5%. May isa pang abiso, ina-apply ang mga pagbabago 1%, 2%, 99%. Habang may magandang pakiramdam si Shen Yuan sa katawan niya, lumabas ang mensahe, natapos na ang pagbabago ng attribute. Sabi ni Shen Yuan, tingnan natin dagdag pa yung bigat mula sa training ni Coach Lil E. Kumikinang ang katawan niya. Sabi niya sa sarili, nagdagdag ng 5 kilo ng muscle. Hindi pa sapat para sa final goal, pero pansin na. Ang galing ng mga puntong ito. Sumunod niyang inisip, parang may dalawang pattern ang system, mas mataas na affection level, may reward. Kapag umabot sa tiyak na bilang ng mga ngisi na may high affection, may panibagong reward din kaya kailangan kong palawakin pa ang koneksyon ko.
Pindot ni Shen Yuan sa system, plano ko sanang mag-aral at sabay lapitan si counselor. Gamitin ko itong high-efficiency study card para may mapag-usapan kami. Sa mga sumunod na araw, habang tuloy ang event at pag-aaral. Bumili si Shen Yuan ng Maserati MC20 para kay Chen Na, at Ye63 naman para sa sarili niya. Sa job fair sa International Studies University, isang lalaki ang nagsabi, "Narinig mo? Yung investor daw ng startup base, taga-business school, major sa international trade, at nagda-drive ng G-Class." Isang babae ang sumagot, "Yung kotse na yon? Mahigit 3 milyong renminbi ang halaga, walang ganun dito sa school." Sabi pa ng isa, "Grabe, sino bang maniniwala na may ganyang sasakyan sa second-tier private college? Tara na sa fair." Sagot ng kaibigan, pati mga company dito, hindi naman malalaking firm, mga local lang sa Star City. Biyernes, school auditorium, sabi ni Yuping, "Senior, may kumpanya naman kayo, bakit nandito pa kayo?" Sagot ng senior, para matuto sa ibang negosyo. Ang mahusay na manager, patuloy ang pag-unlad. Sabi ni Xixi, "Senior, kung hindi ako makahanap ng internship, pwede ba akong sumali sa company mo?" Sabi ng senior, "Sige, padala mo lang resume mo. Ako na bahala mag-refer." Sabay sabi ni Naksiksi at Yuping, "Totoo. Salamat talaga." Ngumiti ang senior at sabi, "Mga juniors, kung naghahanap pa kayo ng internship, welcome kayong mag-apply sa kumpanya ko. Tulungan ko kayo bilang kapwa alumni." Sabi ng kaibigan ni Li Zhanpeng, "Hindi yan nandito para sa fair, nandito yan para magyabang at mambola." Isa pang kaibigan ang nagdagdag, "Grabe talaga. Laging nagmamagaling ang senior na yan." Sabi ni Li Zhanpeng, "Kung andito lang si Old Huang, sigurado yan, babagsakan niya ng smoothie sa ulo." Sabi ni Xixi kay Yuping, "Yung senior natin, magaling at mapagkumbaba. Hindi tulad ni Shen Yuan, nagpapatakbo lang ng CAF at habol ng habol sa mga ate. CAF lang kontra sa may-ari ng kumpanya. Malayo ang agwat. Ang lame ni Shen Yuan, wala talagang alam." Sagot ni Yuping, "Wag na nating banggitin. Matapos ang ginawa niya sa atin, wala na akong respeto sa kanya." Lumapit ang senior kay Yuping at tanong, "Junior Tan, may oras ka ba pagkatapos ng fair? Gusto mo bang mag-dinner?" Ngumiti si Yuping, "Sige." Biglang dumating ang isang guwagon. Nagbulungan ang mga estudyante, "Uy, hindi ba bawal ang sasakyan sa campus? Ano to?" May isang babaeng tumuro, "Teka. G-class ba yan?" Nagulat si Naksiksi at Yuping. Bulong ni Yuping, "Guwagon? Yan yung pinag-uusapan ng lahat ngayong linggo, balita, may estudyante raw na nag-invest ng 10 milyon sa startup at nagda-drive niyan." Sabi ni Xixi, "Kung totoo man yon, mas interesting pa siya kaysa sa senior kanina." Naisip ni Yuping, kung makilala ko siya, ay cancel ko yung dinner date. Binaba ni Shen Yuan ang bintana at sabi, "Old Huang, Old Cow, anong ginagawa nyo? Gusto nyo bang sumabay pabalik sa dorm?"
Namutla si Yuping, pinagpapawisan, at bulong sa sarili, si Shen Yuan. Siya ang nagda-drive. Gulat din si Xixi, yung mayaman si Shen Yuan. Nagbulungan ang mga tao, ayon siya. Ayon na siya. Dumating na eh. Sabi ni Old Huang, loko ka talaga, sakto pa ang dating mo. Naglakad si Yuping papalapit sa kotse at itinulak si Old Huang para sumilip sa loob. Mahinang bulong niya, hindi pwede, imposible si Shen Yuan yon. Siguro driver lang siya. Kita sa mukha ni Shen Yuan ang pawis. Sigaw ni Old Cow, anong tinitingin-tingin mo dyan? Mukha kang kahina-hinala. Binuksan niya ang pinto at dagdag, tabi dyan, sasakay kami. Umalis si Shen Yuan sakay ang mga kaibigan. Napatingin si Xixi at inisip, paanong naging ganun kayaman si Shen Yuan at walang nakakaalam. Sabi niya, sa tingin mo kung humingi tayo ng tawad, mapapatawad niya tayo. Nag-alinlangan si Yuping, hindi ko alam di. Humampas ang malamig na hangin sa kanilang mga mukha. At ganoon na nga, kumalat agad sa buong kampus ang balitang si Shen Yuan ang lalaking may guwagon. Sa isang dormitoryo, habang nagsusuot ng bra ang isang estudyante, sinabi niya, kalokohan na ang lahat. Simula ngayon, si Shen Yuan lang ang target ko. Sumagot ang kaibigan niya, tama ka. Kung bilyonaryong matanda yan na nasa 60 taon, baka magdalawang isip pa ang mga babae. Pero si Shen Yuan? 21 lang, matangkad, gwapo, ano pa bang hihingin mo? Isang babaeng nakaitim na underwear ang sumabat, nahanap ko na ang WeChat niya. Panoorin niyo kung paano ko siya maaakit. Napakunot noo ang kaibigan niya, may nobyo ka na, di ba? Nagkibit balikat ang babaeng nakaitim, kahit na. Kung bibigyan ako ng tsansa ni Shen Yuan, iiwan ko yung boyfriend ko agad-agad. Sa ibang lugar, sinabi ni Long Jinghan, Ate Yingzi. Lumingon si Fu Yingzi, Long Jinghan? Anong kailangan mo? Narinig kong kapartner mo si Shen Yuan sa startup base, sabi niya. Pwede mo ba akong ipakilala sa kanya? Tumaas ang kilay ni Fu Yingzi. Second year ka pa lang. Dapat naghahanda ka para sa pamumuno ng broadcasting club, hindi ba? Bakit biglang interesado ka sa entrepreneurship? Sumagot si Long Jinghan ng seryoso, mahirap ang job market. Mas mabuti ng maagang maghanda. Sa isip ni Fu Yingzi, halos naniwala na ako sa'yo. Pero naalala niyang kaya tinatawag si Long Jinghan na Little Dragon Girl ay dahil sa taas niyang 168 sentimetro, perpektong hubog ng katawan, magagandang facial features, at kalmadong presensya. Sa totoo lang, babagay din siya kay Shen Yuan. Sandali, ano ba to? Para na akong nagpapili ng mga asawa para kay Shen Yuan. Ayusin mo ang sarili mo, Fu Yingzi.
At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.